So, Mami, Mami Oli, andito kami kay Mami Connie, yung nagkawang gawa po na hanapin si Lolo Itoy. Nilalagnat daw. Baka naman pang, pang ano naman yan, pang, ayun. Ba, baka naman pang ano na yan, pang emergency, hindi na, hindi na pambahay. Baba mo na. Nakakababa po, baka umulan. Yan, Mami Oli, eto si, ngayon ko lang napuntahan yung nagkawang gawa na ituro si Lolo Itoy. Ah, siya, isa po si Mami Connie, kaway-kaway.
Oh, nilalagnat po ako. <chuckles>
Wag daw, wag daw po akong lalapit at nilalagnat, baka malundagan ako ng lagnat. <laughs> Nakakwentuhan din pa natin si Lola Sally, ah, isa ring Lola. Yan, at mm, ilang araw na ho yung lagnat nyo?
Tatlo ngayon.
Tat, ah, tatlong araw eh. Pag nag-isang linggo yan, pang, hindi na sa pang manghihilot yan, baka hindi na kaya ni Madam. Ni Madam Verde kailangan.
Eh, nagtulos ako ng kandilang, tatlong kandila, baka daw nababi ako.
Hindi, pagka po sa kinakain, gaya nung uh, chichirya,
Mga chichirya, naku, malakas yun.
Baka sa chichirya, kakakain ko ng chichirya siguro.
Hindi ka umiinom ng gamot sa U T I?
mm, hindi po ano rin.
Meron akong kuwan, amoxicillin na iniinom ko, antibiotic, saka mefenamic naman dahil pagka masakit buong katawan.
Uh, mga mami, eto po si Mami Connie yung kasama kong hanapin si Lolo Itoy. Si Lolo Itoy hindi nadadaan ho dito.
Hindi yata. Kasi ilang araw ako sa Balati kasi.
Ay, nung ka no
Hmm.
nung kahapon yata nagdaan
Ay,
Di, ah,
daw eh,
nagdaan ba?
nag, marami hong dalang goma na.
si Mami. Ewan ko lang, hindi ko na napansin, eh, si Mami lang yung nasa tindahan ko.
Siguro pagka ano, ma-update kung bago magpasko siya.
Ayun.
Hindi kasi ako lumalabas ng bahay kaya hindi kami nagkikita.
Ma, uh, ano din daw ho, yung mga kapatid daw ho nun, mayaman, may nakabidahan ako sa palengke yung oh, sa Mangino.
Kaya,
Ika siya lang ang ano, mahirap
siya lang siguro ang gano'n.
Hmm.
Pagka, mas gusto daw niya sabi niya sikap niya na daw.
Baka medyo naano din sa unang asawa, yung medyo pinanghinaan ng loob.
Oo, kasi
Kaya gano'n.
Eka, eh, di ka eka nun, kaya kong mabuhay
Kaya nga po.
Masipag magtanim-tanim ng gulay.
Minsan nagdadala dito ng upo, mga gulay.
Yan, ah, uh, Mami Oli, eto po. <laughs> Yung pangmerienda ngayon ko lang po na nadala dito kay Mami Connie. Pasensya na po ha. Wala rin. Kung di rin ako makalabas po agad, driver naman ang problema.
Hmm.
Nilagnat din po ako na isang araw.
Hmm.
Mukhang yung hula sa akin ni Madam Verde, nagkakatotoo na oh.
<chuckles>
Nagkatampuhan nag, doon sa bahay, alam pumapansin sa akin eh.
Mhm.
Baka parang nagkatampuhan ng eh, yung mga bata kasi, kung sagot-sagutin din ako, medyo binabarumbadong onte.
Ba't gano'n? Eh, dapat pagsabihan mo na nakakatabi ka.
Kung nagalit pa nga sa akin, <laughs> ay ba't naka-video?
Ay,
Basta nagka, parang nagkakatotoo na pa yung hula na yung puro pagsubok, mukhang ganun.
pwede na.
Kaya lang, pamerienda lang po ito galing kay Mami Oli ah. Kaya alang <laughs> ala akong budget eh. Saan ba? Na, nawala na yata. Nagasta ko pa yata.
Lum- lumundag na.
Sticker na lang natira ata ah. Ayun, ayan, di na. Nawala. Wala ilagay.
Baka sa kabilang wallet mo, naiwan.
Ayun. Wallet na lang po yung natira. Mami Oli, marami pong salamat. Ito po yung pangmerienda natin kay, kay Mami Connie. Siya po yung nagkawang gawa na mag-send ng video sa atin na hanapin po si Lolo Itoy. Siyempre, samahan na rin natin ng sticker para maidikit sa kanilang pintuan. Kaya nyo tumayo? Ayan.
Yung ka, pilitin mo.
Nakakatayo.
Tatlong araw na raw pong may lagnat. Siya po yung nagkawang gawa, Mami Oli, na, na ano.
Maraming salamat po sa <laughs> pambili kong gamot.
Oh, kahit pambiling merienda nga daw po. Dapat na isang araw pa eh. Hindi ako makalabas kasi. Oh.
Naku, maraming maraming salamat po, Mami Oli.
Ayan. Di ba?
Malaking tulong po ito sa akin.
Uh, di po ba merong matanda kanyo sa gitnang bukid, di ba?
Oh, pagka gumaling na ako, pupuntahan ko.
Sana ma... Sana ma... May,
Sino yun?
Doon ka sa Balante.
ano po yun? Walang mga anak yung matanda na yun.
Hindi ko alam kung, kasi dati, nung nakakalakad daw yun, nung nakakalakad siya, na, nag-aabot kami, nanghihingi siya ng kape, asukal kay Buri.
Ah, nang... Pa,
Nanghihingi siya ng kung anong gamit na gusto niya, hinihingi niya ron.
ah, bali, ala po, yung mga anak niya wala doon din.
Binibigyan siya. Hindi ko alam kung nasaan yung pamilya na. Eh, ngayon yata hindi na kaya maglakad. Kaya nasa bahay na lang daw. Eh, bukid, parang sapa
Ah.
Naku po.
yata dadaanan.
Mahirap na.
Kaya hindi mo raw mapupuntahan.
Kaya nga, hindi ko rin po mapapasok yun.
Eh, baka ikaw mahulog ka.
<laughs>
Eh, nung kuha naman pupunta namin, umulan.
Hmm. Yan, Mami Oli. Hanggang dito na lang po sa mga mami po na nagtitiwala kay Kuya Au. Marami pong salamat. Mami Hello, Mami Oli, Mami Gasi, at sa iba pong mami pa natin. Ayun. Ayun yung ating service. Shout out po kay Madam X O F W T V. Nakalabas din si Kuya Au. At ayun, may naikwento rin po si Ma- Mami Connie, yung lola daw po sa gitnang bukid. Dadaan pa ng ilang ilang sapa bago mapuntahan. Ewan ko kung mapupuntahan po natin o magagawan po natin ng vlog.
Pagka napuntahan.
Salamat po, Mami Oli. Salamat po sa pagmamahal kay Lolo Itoy. Tsaka sa pangmerienda po namin. Salamat po. Ah. Papaalam na po kami.
Hmm.
May tubig ka ba?
Mm, bye-bye.
Bye-bye.
Ayun.
<chuckles>
<chuckles>